Yo, what's up mga kabalogs? May bago akong ano, pinagawa sa baby kabalog ko sa tricycle ko ito. Yun, pinalagyan ko nito, oh.
Oh my God!
Ayan, dalawang salamin dyan. Tapos, yung pinto, ito oh, katulad nun sa jeep. Lock.
Sana all.
Para safe. Madali mabuksan, safe din sa lock. Ito pa sa likod. Ayan. Oh, di ba? Madaling mabuksan. Saka ito pa. Bukod dito sa napakalaking salamin, meron din dito sa may drive. Dalawa, bull mirror. Tapos ito, pinadagdag ko to yung ito. Ito sa side na to, ito may salamin na to, pinadagdag ko din para hindi ako nababasa. Ayan, oh. Ayun. Oh, di ba? Kitang-kita lahat. Meron na din dito. Tapos, wala tayong bracket ngayon. Paliguan natin, ha? Let's go! Ligo! So, ayan mga kabalogs, paliguan muna natin si baby kabalogs para malinis. Ayan, ang ginamit ko palang tubig dyan, yung pinambanlaw ko sa nilabhan ko para tipid. O, ayan, inipon ko sila para pampaligo din. Tapos mamaya, anuhan ko na lang dun sa singkopsit. Di ba? 5 piso lang, pakopsit na. Lapit muna natin konti. Ayan, syempre, yung may sabon-sabon muna. Tapos, may basahan para malinis talaga. Ayan. Yo, manood na lang kayo. Let's go!
Tusok ako, hindi ko napansin. Yo, punta tayo dun sa may pinaka. Dun ko papaanuhan ng tubig kasi malakas yung pressure. Sakit, nabiyak ko. Pero mas masarap pa rin yung iwan ka. Eh! Tara, let's go!